Hello everyone! Ayan, agluto tayo ti kamatis. Nagluto ak ti sardinas ken kamatis itattay. Tattan, ay pinagpilutuan tayo. Ayan. Ano daytoy, kakabsat, is kamote, rangaw ti kamote, yung talbos ng kamote. Yung pinakamayaman ng vitamin green leaves. Siya. Ito, kakabsat, ti sidaen tayo tatta nga aldaw. Kaaduanna ditoy Ilocos, tinatnateng itatta. Ayan, mga katulad natin na mahilig sa gulay, gulay-gulay lang tayo para iwas tayo ng sakit. Kasi kung puro araw-araw nag-uulam tayo ng karne, naku, mas maaga tayong magpahinga ng matagal. Kasi yung mga karne ngayon, hindi natin alam kung saan sila nanggagaling. Kung hindi ka mamili dyan sa bayan, sa mga
Number one, na number two,
karne, oo. Kasi marami nang namamatay na ng heart attack, high blood, dahil sa karne.
high blood pressure,
Lalo na yung karne ng baka. Kasi yung karne ng baka, marami siyang mantika.
Baboy at baka.
Kasi yung ano, yung mantika ng baka, kapag tingnan mo kapag nalamigan siya, tumitigas yung mantika niya sa ano, sa kawali o sa kaserola natin kung saan tayo nagluto. Ilagay mo lang sa refrigerator kaumagahan na marami na siyang mantika. Yung isang dahilan bakit maraming nagkaka-high blood na is na heart attack.
Sa dugo. Naninigas ulit sa dugo.
Oo nga, doon nga na ano, doon nga nai-stuck yung mantika sa dugo. Kaya nagiging may barado lahat yung puso nila. Yun ang cause ng mga maraming namamatay ngayon. Kaya iwasan natin kumain ng mga mantika dahil hindi lang ang buhay natin, kundi pamilya pa natin. Kasi of course, kung magkakasakit tayo, kawawa ang mga pamilya natin, lalo kapag hindi tayo ready sa mga gastusin at kailangan natin na ma-hospital, mahirap na. Eh, dahil mura naman ang mga gulay na ngayon, lalo sa ating probinsya, marami. Kahit saan, mura na. Pero dito lang kasi sa probinsya ang kagandahan ay nandyan ka lang sa paligid, marami na, humingi ka na ng malunggay, ayan. Ang saluyot ngayon ay nagkakahalaga siya ng 10 pesos yung isang tali. Tapos ito naman, nagkakahalaga siya ng 15 pesos. Kung 15 pesos, kung compare mo sa 1 kilong baka, hindi naman masama na mag-ulam tayo ng ano, ng karne ng baka paminsan-minsan, pero kung yun parati inuulam natin dahil hindi tayo sanay kumakain ng gulay, ay mas lalong kawawa tayo. Ang hirap ngayon ma-hospital dahil malaking gastos, malaking aberya. Ayan na. Kung wala tayong handa talaga pang hospital, iwasan natin.
Abot ng 200,000 pag
Oo nga, 200, si ano nga ay nakaano siya ng 200,000. Naoperahan siya sa puso, naoperahan pa siya sa ano, sa ulo niya. Dahil lang sa nakita nilang namuo yung mantika sa heart niya, binuksan nila, nandoon sa loob. Kulang yung ano niya, yung daloy niya, meron barado. So, yun guys, ang gusto kong i-share sa inyo, hindi lang yung mga ano, yung mga beauty products na binablog ko, kundi yung pangkalusugan naman sa atin. So, yun lang ang kailangan natin malaman at ito lang ang ano, ipapaalala ko sa inyo na kailangan natin magtabi. Kung meron tayong maitatabi, magtabi tayo ng kaunti para sa emergency fund. Kasi may mga katulad natin na nagkaroon siya ng sakit, saka lang sila nagtabi ng pera nung nasa hospital na. So, yun lang kagandahan ng meron ka talagang naitatabi kahit konti lang. Dahil sobra ng hirap ngayon. Kulang-kulang na ano, yung gagastusin mo, lalo pupunta ka naman sa public. Marami naman maitutulong gobyerno sa public. Pero kung gusto mo mas maano, para komportable ka sa gamot, syempre sa atin naman ay kailangan natin ng gumamit ng mga government card para matulungan tayo, tulad ng mga PhilHealth, ayan. Ay hindi ka naman na madi-discountan kung hindi ka ma-confine kasi 24 hours ka naka-confine before mo magamit yung PhilHealth natin. So, ayun lang ang natutunan ko nung nakita ko yung kamag-anak ko na na-stroke. So, wag natin ugaliin na kumain parati ng mga karne. Iwasan natin kung mas maaga pa at ma-prevent natin yung mga sakit-sakit. So, yun lang guys ang videos for natin for today. Mura na ngayon ang gulay. Kaya gulay lang parati tayo. Hindi na masama na ano, mag-ulam tayo ng chicken. Ayan, maganda ang chicken, adobo, lahat-lahat. Wag lang yung may sabaw na mantika talaga. Ina-avoid natin yun para sa kalusugan natin. So, have a nice day to all, mga kapatid. Thank you for watching.